Gulay mi guys, ayo. Si
Eh,
Dos lang ka na, dos.
Dodong.
smile lang smile.
Gulay, gulay guys.
Lagi pa na to, tres. Di na ko, singko pa dagan.
Hello guys. Ay, ayun na to pa.
Pang pahaba ng buhay.
Ayun na to pa mo kay murag minus-minus to view.
Singko isa ka po.
Ano siya?
Dami ng klase ng gulay guys.
Gulay-gulay lang guys kay walay pampalit og sudan guys.
Mahirap kasi ang buhay.
Ang tato, ay, hindi makita, gaya mga tato.
Tapos kuha na mag-sauce mo ba? Sauce. Ayun to kuha mo. Kay nakamakdo ba yan? Ma- ba- bawal ba yan ang shoot ng makdo? <laughs>
Sponsor.
Na, ito guys, ganyanin lang to guys.
Ganyan lang, ganyan lang dong.
Mm, ganyan lang pagluto ng gabi guys.
Titirahin nyo guys ng mabilisan.
Oh.
Ganito lang.
Ano ang Tagalog ng gabi? Gabi pa rin.
Gabi.
Gabi pa rin, umaga na.
Yan guys.
Kahit umaga.
Titirahin nyo dito sa gitna guys. Tapos pabiliin nyo.
<laughs> Titira nyo, <laughs> kita guys, kaputo nyo guys.
Titirahin.
Yan. Tapos balatan nyo sa gilid.
Kasi mak makatil.
Yan. Pag makuha na yung mga ano, ito na naman.
Bakit babalat? Bakit babalatan yan?
Babalatan pa to guys kasi makati.
Isaho na din na dong ang unod og
Kasi makatil.
Sari-saring gulay, sari-sari.
dili siguro iuban ng unod og dahon dong. Dugay man ang makuha ng unod.
Simple. Ano rin dito? Tirahin yung
Eh, may gabi.
dahan-dahan. Hindi masyadong ganyan lang guys.
Gabi.
Pagkatapos yung tirahin yung
Eh, gabi og kanang puso.
Puso.
Hmm.
Kalabasa.
Basa.
Talong at saka upo. Halo-halo na. Eh, ang chief cook namin, oh.
yan guys. Tapos babalatan nyo ulit.
Tapos Makati.
<laughs> Tapos ayaw wala.
Pagkatapos guys, pag maluto na, kati pa rin.
Ayaw mo nga makatidong kay <laughs> murag dili na nang
Bakit?
Yan guys.
daghang
Bakit guys? Makati pa rin guys. <laughs> Sinagula ng katil. May dumating na burir.
Tirahin nyo ng
Wala may salaan ni siguro dre.
Na? Ano siya sila?
Nay, no?
Murag gibitan na sila ni.
Bro.
Wapo kainin guys. Tak takway.
Importe dyan.
Way takway dito.
wala.
Takway may lamig jud kayo no? Ini ayun takway.
Eh, sobrang dami.
Ito lagi dako lang sa kaldero dong.
Di na masigo ba?
Madahan, mapuyos ang tao na.
Pinarantarang gabi.